Guys, ayan, nakikita nyo ba at naandito ako sa kusina. Ibig sabihin, nagluluto na naman ako. So ngayon, susubukan natin kung gaano kasarap ang sinigang na manok na may miswa. Ito siya guys. Tingnan natin at panoorin nyo guys. Nga guys, ito yung aking manok na aking isisigang. Tatry natin at ito, nagpakulo na ako ng sibuyas, bawang at ng kamatis. So ilalagay na natin ang manok. Ayan. Susubukan po natin kung ano ang lasa ng may miswa na sinigang. Siyempre, lalagyan din po natin siya ng pang-asim. Diba? Ayan. Parang kakaunti yata ang sabaw. Pero okay na din yan, diba? Kasi wala tayong gulay. So, miswa na lang ang ating ilalagay guys kung ano ang lasa niya. At ito yung ating gagawin pang-asim guys. Ayan. Ang lemon. Kasi wala naman tayong sampalok. Kaya lemon na lang ang ating pang-aasim. So, ayan na ano. Nga guys, yung miswa ay ating ilalagay na sa ating sinigang na manok. Ilagay na sa ating manok. Konti lang ilalagay natin guys. Kasi hindi pa natin nasusubukan kung ano ang lasa ng sinigang na may miswa. Ayan. Try lang po natin guys. Tapos ilagay na natin si lemon. Ito po yung lemon. At lagyan naman natin siya ng sili. Ito po yung sili guys. Ayan. Titingnan natin bago natin lagyan ng asin. At lagyan na din pala natin ng asin guys. Ayan. Para pag tinikman natin, may lasa na. Siya guys. Nga guys, ating titikman ang lasa kung ano lasa niya. Kung masarap ba o ano. Ito po ay aming tanghalian. So ito ating titikman na. Ah, ang asim, grabe. Pero okay siya kasi ang asim-asim niya tapos medyo maanghang. Tumatalab ang anghang. Grabe guys, di ko lang alam kung magustuhan to ng aking kasama. So ayan guys, tayo nakaluto na. So mamaya kakain na lang kami. Ayan, hanggang dito na lang. Bye bye. See you later. Huwag kami kumain. God bless everyone. Thank you for watching. Good afternoon. Ayan nga pala aking niluto. Nagluto ako ng kaldereta. Ayan guys. Tara, kain po tayo.
Eating time! Mga kabeshi dyan, mga ka-Huckerlove dyan, thank you for watching. Love you all!